Hi Kevin, proud ba ka nga ako imong mong mauyab Kevin? Diba siksi kayo Kevin no? Ipaila-ila na ko si mong mama Kevin Oh, minyuin ako Kevin Okay, na ko'y kwarta Kevin Kaya nakadaog na ko sa Miss Universe Thailand Kevin Diba Kevin? Kung ako imong mong mauyab Kevin Ikauwa ba ko mo ipaila-ila sa mga mga barkada? Silang John Ray Silang Christian silang Samuel ikauwa ba ko mo Kevin o nilang Jonix Kevin ayo ang anak Kevin oh dapat be proud be proud your girlfriend as a Miss Universe 2024 diba Kevin unsa may pangita ni mo pak oh, kalami na anak Kevin mangita pag ika da ginuta na Kevin kalami na bangag Kevin dali na Kevin ipaila-ila na ko sa mga mama dong Dali na dong kay lami na kayo iminyo dong ganahan mak ganahan akong liwat dong. Kiben o oh, kasiksi mga sawa kiben o oh, murag model. Model sa pantiyon. Ay. Ay, agay kiben. di ba kiben? Ben dali na kiben. Dali ba kung dili ka nako dong prangkahi ko. Pwede ra kuno mo prangkahan nga di ka ganahan nako kay wa koy matris. Pwede ra kayo na. Kung dili ka na ako kibin, pwede ragi kunin mo ipasa sa si mga barkada. Silang Christian, silang Manuel, silang Jonix, silang Junior. Pwede ra kayo na kibin. Nga busa kibin, ayaw paglangay-langay. O, oh, kalami na kong pak. Mm, pak. Oh, kalami anak kibin. Mm, lawas. Ilok. Walay balhibo. Eh, nakita akong tutoy kibin ha. Kaya kaning tutoy para sa si imuharan ni. Dali na kibin. O, oh, diba? Mexicana beauty. Asa butang asa ibutang e imong mga ex -kibel. ari ka sa imong yo ayo pangitas imong pas man ina man ina kibla man ina man ina man ina kibin timan